Ayun mga idol, magluluto tayo ng parang gusto kong kumain ng kwan eh. Ito, sasawsaw natin sa suka. Piprituhin natin mga idol yung laman loob ng isda. Ito yung pinaglagyan ng kinain. Itlog. Ayan yung itlog. Tapos mga yung iba laman loob. Atay. Tara, prituhin natin mga idol. Lagyan natin ng harina. At dito, tinimplahan ko na siya. Nilagyan ko ng harina. Nilagyan ko ng uh, sinangag na bawang, chili oil, tapos uh, konting pampalasa, konting asin. Ayan mga idol. At imimikos-mikos na natin. Kinamay na ni Insan mga idol. Salang na natin yung kawali at painitin na natin. Maglalagay na tayo ng mantika mga idol at piprituhin na natin. Yun mga idol, prituhin na natin. Nakain ba kayo ng ganito mga idol? Sabi, wala nang makain. <laughs> Ayan. Ito na yung resulta ng ating ginawa mga idol. Ayan. At gumawa na rin ako dito ng sausawan na yan. Suka na may sibuyas. Tapos ayan, kakain na tayo mga idol. Titikman natin ang ating ginawa. Tignan nyo naman mga idol. Parang hindi ano, bituka ng isda oh. <laughs> Well, di halata, di ba mga idol?
Parang chicken.
Ipapatikim natin ngayon sa mga kasama natin. So yun, hindi nila alam mga idol laman loob yung niluto natin. Papatikim natin sa kanila. Tara.
Oh.
So ayan, unang titikim ay si Madam.
Mainit, guys. Mainit.
Ano lasa?
Lasang chicken.
Lasang chicken? Chicken daw mga idol. Para daw nuggets, oh.
Sarap. Isa pa nga.
Ayos. Ayos daw mga idol. <laughs> Ayan mga idol.
Mm.
Ano yan?
Sarap. Sa asim.
Ang sarap. Sarap sa asim. <laughs> Sarap ba? <laughs> Masarap daw mga idol. <laughs> So yun lang ang mga tumikim mga idol at umalis yung iba.
Hindi po tita, try mo lang mag ano ka.
Nagkataon na umalis yung iba. So ayan, kakain na lang tayo ng kanin. Tara, kakain natin sa kanin mga idol. Ayan mga idol, yung laman loob, oh. Yung lagay, pinaglagyan ng kinain. Mm. Sarap. Lagyan natin ng sibuyas. Dami natin sibuyas mga idol. Uy, sarap. Hmm. Ang init. Hmm. Hmm. Sarap.
Gabi.
Ito yung naging resulta ng ating kinain mga idol. At nabitin nga si misis ko, ayan, nagbukas ng sardinas.
Bumaha, bumaha nga.